Hi guys! Another day, another vlog! So eto na nga, dahil lumaki ang tubig nung nakaraang nagbagyuhan, nagkaroon ng tubig yung basement. Binaha yung basement at lahat ng gamit ay nabasa.
Wala rin.
So dito naman kami sa kabilang bahay naglinis. So tara, samahan nyo kami! So, ang ginawa nga namin dito, tinanggal muna namin lahat ng gamit. Wala kaming tinira kahit isa. So, inalis namin lahat, itinaas namin lahat. Pagkatapos namin mataas lahat at saka namin nilinis. Sinabon, tapos brinash yung gilid at saka um, binanlawan. So, pagkatapos nga namin siyang mabanlawan, kailangan naman patuyuin. So, tinuyo muna namin siya bago namin ibalik yung mga gamit na pwede pa. So, eto na nga siya pagkatapos naming malinis. Ayan, habang pinapatuyo pa, nilagyan namin ng electric pan para mas mabilis siyang matuyo. Habang inaantay namin matuyo yung basement, dito naman sa labas, pinipili namin yung mga gamit na pwede pa at yung mga itatapon.
Mga garage sale. Meron po tayong garage.
Kamay na lang, oh, pick up. Basura.
Garage sale.
Eh, syempre, pag naghahalongkat ka or may mga nakikita kang mga kung ano-ano, ayan, hindi nawawala yung mga ganyang kalokohan pag naglilinis.
Sabihin mo, prinsipe po.
Tente! Prinsipe po! Te!
Pasok, ma'am.
Tess! Tess!
Ay, ando po si ate sa loob. Te! Pasok na po kayo. Pero alam ko, wala pa pong pambayad eh.
Tess! Tess! Tess!
Yung utang mo sa akin, thirty K.
Kaya nagda-drive.
Syempre, hindi ako nag-iisa.
Yung nagda-drive.
Pati yung kuya ko, merong entry.
Ala nga, upo.
Sumakay ka doon, sumakay ka sa motor, sumakay ka sa motor. Tingnan mo, tingnan mo, try mo, try.
Ay, ano, tama-tama lang pala eh.
At syempre, ayaw pa huli ng mga didangs. May entry din sila ng kalokohan.
Patay ka na.
Nagtatago yung isa.
Hindi mawawala ang minandal time, merienda time, avocado graham.
Hindi ba isa?
So, sobrang tigas nito kasi galing siya sa freezer.
Ay, hindi kasi hindi galing freezer eh.
Pagkatapos nga namin magmerienda at maipasok yung mga gamit, nilinis na namin yung labas. Brinash namin kasi inabot din to. So, yun lang. Thank you for watching. God bless you all.